Wala po tayong nilapit sa ating senador na hindi niya pinagbigyan.
Napakaligaya ng Bayang Hagonoy sa pagpunta mo po sa amin dito at nadalaw nyo kami upang maip- maipadama at madama mo ang iyong pagmamahal sa aming bayan ng Hagonoy.
Last week, meron tayong bisita, ang pangalan, Karina. Pero sa tingin ko, mas ten times bagyo ang dumating na bisita ngayon. Senator Bong Revilla Junior
Alam nyo, sa mga ganitong pagkakataon, hindi ko matiis kayo. Kailangan makita ko yung kalagayan ninyo dahil malaki ang responsibilidad ko bilang senador ninyo.
Maliit na bayan tayo, subalit binibigyan tayo ng panahon na tayo po ay mapuntahan.
Iparamdam natin ang ating pagmamahal kay Senador. Iparamdam din natin na nakikita natin ang pag-asa natin sa kanya bilang chairman ng Department ng Public Works na nakita natin tinutuunan niya ng pansin.
Umasa kayo! Si Bong Revilla hindi titigil hanggat hindi nasosolve problema dyan. Utang ko sa inyo kung bakit ako narito. Kaya kahit buhay ko, itataya ko para sa inyo mga kababayan ko. Maraming salamat.